Ayun, mga KabukidTV, at ito yung mustasa ni Mr. Rustico. Ito na nga po yung ginamitan ng Calcipril na pampatanggal ng asim ng lupa. At ayan na po yung resulta, mga kabukid. At nag-apply na rin po siya dito ng Granumos fertilizer, pampatanggal po ng kalawang ng dahon ng ating mustasa at pechay. Yan. Talagang hindi rin po maiwasan yung magkaroon ng kalawang yung dahon. Kaya in-applyan niya na rin po yan ng Granumos fertilizer, mga kabukid. At aking lalapitan si Mr. Rustico at nag-intractor po, mga kabukid. Kita nyo po, ang ganda po ng kanyang pechay. Ayan. Pechay ni Mr. Rustico ay talaga namang napakaganda. Kikita na naman po sila dito. Oh, at yung kanilang inihintraktor na yon, mga kabukid, ay lalagyan po nila ng tae ng manok at magdidirect na po sila doon ng sibuyas, mga KabukidTV. Oh. At nalalapit na naman po, mga KabukidTV, ang pagpupunla ng sibuyas. Punlaan na naman pagkatapos ng pechay, mga KabukidTV. Oh, ayan po, mga kabukid, ang ganda ng pagkasabog ng kanyang pechay at pagkatubaw. Kasarapan lang ng kapal. Ayan, mga kabukid. Ayun po yung kanyang kubaw at titingnan ko po kung sino po yung operator ng hintraktor. Nako, ayan po si Mr. Ronald Paulino. Ayan po. Oh, may tae na po ng manok, mga kabukid, at sabog na nga po dito. Unok, unok. Yeah!